Kain. Another kain day today. Today is December 23. Malapit na yung Christmas. So, ang ulam ko, ang niluto ng mother is ang paborito kong munggo. Mais. Sabi ni, hi Tito Cecil. Tito Cecilio Abad. Yes, thank you Tito Cecil sa mga pangaral mo about low carb. Pero Tito Cecil, sa sitwasyon ko Tito Cecil na meron akong tinitake na maintenance na sobrang napakatapang na gamot, hindi ko pa kayang mag low carb, Tito Cecil. Kaya ganito yung mukha ko, Tito Cecil. Mukha na akong 80 ang edad. Kahit 43 pa lang ako, Tito Cecil. Dahil sa karamdaman ko. At siguro kung hindi dahil sa gamot na yan, yung tinitake ko ngayon, na maintenance meds ko, siguro, I'm not sure. I'm not really so sure. Baka nag-goodbye world na ako, dahil. Kaya, kain muna ako ng kanin, Tito Cecil, ha? Sa ngayon, ang update ko sa inyo is that dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang ako sa pagkilos ko. And patuloy Tuloy ang buhay. Patuloy ang Christmas. Yes, dahil ang pinaka-gift ko sa Christmas or ang pinakamagandang regalo sa Christmas is the life. Kahit last year na, as in last year, grabe. Kasi last year, kakatapos ko lang ng aking radiation noon. Nandun lang din ako sa ano, sa bahay ni Inday Ngabel. Shout out pala kay Inday Ngabel. I miss you, Inday Ngabel. Uwi ka na. Kasi uwi, babalik naman siya sa Pilipinas. Chinek lang yung bahay niya sa Australia. Para magkita na tayo, Inday Ngabel. Wala ako sa bahay ni Inday Ngabel. Kasama ko si Inay and si Kuya Jimmy and si Ashley. Kami lang. Kami lang apat. And masaya kami dahil. Ngayon namang Christmas na to, yun nga, yung plano ko is sa bukid, ganon. Pero naudlot ang plano. Kasi <coughs> ayaw ko munang i-stress yung katawan ko. So, yung pamilya ko, andun sila sa bukid lahat. Mag-Christmas. Yung father ko, dalhin nila doon sa tuktok ng bundok. Doon sa bahay ni Nituroy. Doon sa greenhouse. Doon silang lahat ng Christmas. Kami naman, dito lang kami. Sa aming bagong bahay. Ate Ems, maraming salamat. Thank you, Ate Ems. So, ganun pa man, kahit may mga ganito tayong karamdaman, hindi ibig sabihin no na talagang malungkot tayo. Huwag tayong malungkot. Kasi habang may buhay, may pag-asa. At hindi hadlang kung meron kang karamdaman para ipagkait mo yung kasiyahan na gusto mo sa araw ng Pasko. Di ba? Merry Christmas! Ano lang kami? Sa Pasko, Ay mag-utan. Mag-utan lang kami ng malunggay. At sila si Mother, bibili sila ng ano, ng pork. Ako, isda. Isda lang at malunggay. Masayang celebration ah. Hindi naman kailangan na bonggang-bongga. Ang importante, masaya ka. <coughs> Malusog ka. At bonggang-bongga. <coughs> So, yun. So, ganun ha. Huwag nating, uy, langaw. Kung meron tayong karamdaman, huwag nating isipin do hindi naman talaga natin maiwasan na talagang bakit ako? Bakit ganun? Wala tayong sisisihin kung bakit tayo nagkaganito. Kasi masaya tayo dahil nabuhay pa tayo hanggang ngayon. At saka patuloy na nagradyo ba. May ano pa rin ako kasi wala pa akong ligo eh. Ilang araw na. Ang ginawa ko dito is talagang hindi din ako palaging higa ng higa. <coughs> Dito lang ako naglalakad. <clears throat> Lakad ang lakad ako pabalik-balik. Pabalik-balik lang dito sa aking room. <clears throat> Kasi ano naman to eh. Pabalik-balik doon, lakad. Tapos dyan. Tapos lakad ulit pabalik doon. Tapos dyan ay hihinga ako ng malalim. Inhale, exhale ako dyan. Dyan. Ito lang ginagawa ko. Hindi din ako palaging nakahiga. Kasi pag palagi akong nakahiga, hindi maano yung likod ko. So yun. At mawawala din to. Kailangan ko lang talagang ipagpahinga ito na hindi magagalaw ng galawan.
Diba? Ganun lang ang buhay din. At yes, I hope kayo din na talagang masaya kayo. Ayun, masaya naman kayo in celebrating the Christmas with your family and loved ones. So I guess that's all. So yan lang muna ang update ko. Kasi baka mamaya ay ang dami nating blessings na ipamimigay. Nandito na yung inaanak ko, day. Ma! Ma! Naa na sila si Ma'am Ga. Ah, sila si Ma'am Ga.